Yon, what's up? It's Poys Blog here at nandito ulit tayo sa Bodega sa Taytay. Dito yan sa New Public Market, Taytay Rizal. At titignan natin kung gaano kadaming tao ang bumibili at syempre yung mga gadgets, kung may mga updates sila, mga laptops at mga mystery gadgets, mga T Vs dito. Kaya samahan nyo ako for today's video. Once again, it's Poys Blog here dito sa Bodega sa Taytay. Let's go! Yun, at syempre kasama pa rin natin si Bossing. Yun, kumusta ang buhay? Buhay, yan.
Ayos lang ang buhay natin dito mga boss.
Syempre, ito Bossing, meron ako nakita sa inyo. Itong Wonder Megra H D R na forty-five inches, napaka-solid nito. May mga kasama pang mga freebies. Explain mo nga sa mga sa amin, kuya, ano ba tong promo na to ni Bodega sa Taytay?
Itong forty-five natin, nagkakahalaga siya ng nine thousand lang. Sa murang halaga, nine thousand.
nine thousand o meron pang ano yun?
Wala na, yun lang, nine thousand lang.
Flat, nine thousand pesos.
nine thousand.
Okay.
Tapos may mga kasama na siyang gamit, mga freebies na yan. May stand fan ka na, may rice cooker, may bracket, may ihawang ka pa, may speaker. Tapos gamit mo sa bahay, oh, kaldero. May mga ano siya. Tapos may T V tayo dito, forty-five inches. Napakalaki na niyan. Ayun lang ang forty-five inches natin.
Grabe, no? So, ayun. nine thousand pesos. Tulad ng sabi ni Bossing, nine thousand pesos, meron ka ng L E D T V Live in Wonder, Megra H D R na forty-five inches, stand fan, rice cooker, T V wall mount, meron pang ihawan, meron pang speaker, at meron pang thirteen pieces na cookware set, mga ka-Poys Vlog. At Bossing, hanggang kailan yung promo nito ni Bodega sa Taytay?
Always tayo may promo dito mga boss, madam. Kahit umuulan, bumabagyo, promo tayo ngayon.
Alright, so ito yun, ah, yung forty-five.
Yes, forty-five inches. Kasama na lahat, mapapasayo yan.
At syempre, bukod dyan sa forty-five inches, meron ako nakita ditong fifty-five inches eh. Bossing, explain mo naman sa amin, kunyari mas gusto niya na mas malaking T V. Itong fifty-five inches, ano naman to, Bossing? Magkano naman yan?
Nagkakahalaga siya ng fourteen thousand five hundred ninety-nine. Yes. May speaker ka na, may stand fan ka pa, tapos may kalan. Yun lang.
Grabe, no? Sa nagkakahalaga lang yan ng
nine thousand, ay, fourteen thousand five hundred ninety-nine.
okay, so forty-five inches, nine thousand pesos, kasama yun.
Thousand.
fifty-five inches, kasama na yan, fourteen thousand.
Tapos, yes, fourteen thousand five hundred ninety-nine. Sa'yo na to lahat. Kasama na yung T V.
Paano pag tapos gusto niya naman ng thirty-two inches, kunyari, ah, ang budget niya is for thirty-two inches. Explain mo naman sa akin to, boss. Meron akong nakita dito T V niya.
May thirty-two inches tayo dito, Bisol. Tapos, nagkakahalaga siya ng seven thousand four hundred ninety-nine. Bali, seven five na yon. Tapos, may mga previous siyang stand fan, ihawan, bracket, thir-, thirteen pieces na cooker set. Tapos, may speaker ka na. Tapos, may thirty-two inches ka pa.
Okay.
Nag-,
So, napakadami. Uh, meron silang forty-five inches na T V, fifty-five inches na T V, thirty-two inches na T V. Okay. So, napakadami niyong pagpipilian yan. Okay. Tapos may nakita ako dito, katulad nito, meron ditong parang, uh, pangluto. Ay, ito. Uh, essential steel na to, cookware. Ito, bossing, pwede itong ipalit dun sa ibang mga pa-freebies pag bumili ng T V.
Pwedeng pwede yan mga boss, madam. Basta punta lang kayo dito sa bodega sa Taytay. Ayun o, bibigyan ko na kayo ng mga piso deals kung gusto nyo. Pag bumili ka ng T V, kung ayaw mo ng mga freebies ng T V natin, pwede natin siyang palitan dito kung ano yung magugustuhan mo. Yes.
At syempre, ang di nawawala sa kanila, ang Mystery Gadgets one six nine nine. Bossing, explain mo nga tong Mystery Gadgets one six nine nine sa mga hindi pa alam tong, uh, promo sa bodega sa Taytay.
Kung ayaw mo ng cellphone, pwede kang bumili nito. May, may laman na tong cellphone, iba't ibang unit nga lang. May mga gamit na din siya for phone, may charger, may headset, may case. Basta, iba-ibang phone nandito. Lahat, nandito na, kompleto siya sa gamit.
For only?
For only one thousand six hundred ninety-nine lang mga boss, madam. Punta na kayo dito.
Hey.
Hey.
Syempre, sa mga naghahanap naman ng mga tablet, meron na meron sila dito sa bodega sa Taytay. Bossing, explain mo nga yung mga available natin na tablet dito. Ayan.
Oh, may Spark, may Spark Pro tayo. Nagkakahalaga siya ng two thousand three hundred ninety-nine. May tablet ka na na Spark Pro. Kompleto na siya. May ballpen, may charger, may headset. Na, ang G B niya, five thou-, ay, five hundred twelve G B. Tapos na, naka twelve RAM na siya, boss.
Tapos meron pa, ano,
May Spark Pro pa kami dito. Ayan.
ganun din.
Spark Pro Max. Same lang din sila. two thousand three hundred ninety-nine. Naka five hundred G B ka na din tapos twelve RAM.
Ano yung mga freebies pala dito, boss? Katulad ng mga...
Bibigyan ka namin ng freebies gamit sa, gamit sa cellphone. Kung gusto mo mini fan or stand phone.
Ah, meron.
Di ba?
Lagi.
Pwe-, lagi, pwede kang mamili.
Bukod dyan sa two thousand plus nine, meron ako nakita ito. For ano, kids ba to?
Ito, may Spark Mini kami, boss, madam.
One, two.
Nagkakahalaga lang siya ng one six, naka five hundred twelve G B na din siya. Good quality para sa mga baby nyo dyan.
Ayos, ayos. Ah, syempre, bukod dyan, may nakita ako dito eh. Ito.
Yes, meron pa tayo, meron pa tayo dito for two to three years old. Nagkaka one seven lang mga boss, madam.
Magkano yan, boss?
Punta na kayo dito. Walk trip lang tayo.
Sa mga ano yan, mga, mga kids na cartoons.
Mga kids, mga gustong manood ng cartoons, ganon. YouTube.
Napakadami.
Napakadami talaga, napakadami talagang pagpipilian ng mga tablets. Dito lang yan sa Bodega sa Taytay. Alright. Alright. Yun, as always dito mga Poys Vlog, napakadami dito ng tao. Dito lang yan sa Bodega sa Taytay. Ang daming mga tumitingin tsaka mga bumibili. So makikita ninyo syempre ang ating mga kasama sa store. Yan sila ma'am. Ayan. Always yan. Mga, pwede kayong magtanong dyan ng mga gadgets uh, about sa laptop, mga speakers. Ayan, mga kasama natin yan. Napasolid yan. Okay. Sa mga naghahanap ng mga laptops yan, meron na meron sila dito sa Bodega sa Taytay, Dell Touch uh, for uh, thirty-two gig Intel P one eighty for only four thousand nine hundred ninety-nine. Pwede nang pang Facebook, YouTube, pwede pang online class, pwedeng pang assignment, at pwede pang panood ng mga cartoons, mga pang YouTube natin, pang movies. Alright, so napakadaming pagpipilian. Meron din sila dito. Isa pa, uh, mas mataas yan, and nine thousand nine hundred ninety-nine naman yan na Intel iCore, uh, Core i five. Yan. So, na, yan. Sa mga naghahanap ng mga laptops yan, meron na meron sila dito sa Bodega sa Taytay. Ayun, no, may bumili dito, may bumili dito, mga Poys Vlog. Ayan, tignan natin, ha. Yun, no, bossing, anong ano ninyo?
Hindi ako eh. <laughs> Hindi. Ito, go, Ghost Park.
Ayan, ayan. Yun, no. Para, para ano yun?
Para sa anak namin.
Ah, napakabait naman. Tapos, ayun, ah, bundle. Yun, ano, bundle yung nabili nila.
Tapos, sir, may nakuha kaming freebies.
Tapos may, may free kayong ano, mystery box.
May electric fan ka na.
Grabe, oh.
Meron ka ng Sky, tapos meron ka pang cellphone.
Napakadami na. Napakadami naman. Oy!
Tapos, tapos meron silang mystery box gadget.
Eh, eh! Ah, ano't kasama na ba ito, ma'am, doon sa binili niyo?
Um, babayaran nyo sa kanila ng nine hundred ninety-nine. Tapos yung laman niya is may cellphone sa loob.
May laman na sama ng loob.
Tapos, baka nandito na yung ano, iPhone or mga mamahaling ano, Infinix.
Dahil bumili, bumili kayo ng ano, mystery gadget nine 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 nine. Bubuksan na po ba natin, ma'am?
Sige, buksan natin.
Oh, sige, sige, sige. Yan, bubuksan daw natin. Ayan, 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 ayan. Ayan, ang magbubukas, syempre, ito si ano.
Siya na, ako lang lang ba?
Sana lang po yung magbukas para ano.
Sigo.
Ba't ka may sama ng loob? Pare ka.
Walang samaan ng loob.
Hindi ka nagbabayad, free yan.
Ayan.
Yeah, buksan na natin ha. Huwag kayong mang ano, huwag kayong mang ano, wag, wag kayong iiyak ha kung anong laman.
Ayan.
Hulaan nyo. Yeah! Yeah, pero mayroon na
Grabe.
Oh, may
siyang
May
cellphone oh.
phone.
cellphone, oh.
May cellphone na siya, at saka may sa stand, tapos may
Oh.
Wow!
earphone, may casing.
May case pa oh.
Ah, Redmi four E.
Grabe, no?
Yeah.
Wow!
Pero maka-Facebook Messenger na rin siya, kuya.
Halagang wow, jackpot!
Grabe, no? Ah.
Jackpot!
Ah, uh, to ngayon, may merienda ka na.
Yes! Bigyan ng jacket yan!
Kaya to siya.
Wow!
Ano masasabi niyo, ma'am? Sa
Um, punta na po kayo dito sa sa Taytay.
sa ta sa Taytay. Ayan. Maraming salamat po. Ayan, napaka-solid. Eh!
Yay! Meron na kaming bagong cellphone galing dito lang sa mystery box ng nine hundred ninety-nine. Yay!
Yay!
Maraming sa- yun, maraming salamat sa bodega sa Taytay kasi katulad nila ma'am, sobrang saya nila dahil yun yung box na nine hundred ninety-nine. At syempre, sa mga naghahanap dyan ng mga cellphone, dito lang yan sa bodega sa Taytay. At hanapin nyo si
Johnny Botales.
Yun.
Yeah.
Siya ang makakasama natin dito. Ayan. Yan ang makakasama natin dito sa bodega sa Taytay. Kaya, yun, watch out. <laughs> So, yan, yan, yan siya. Ayan na, ayan na. Dami, napakadami. So makikita ninyo, nandito tayo sa loob ng stall nila. Napakadaming tumitingin at bumibili. Dito lang yan sa bodega sa Taytay. Okay, so yun, marami mga tumitingin pa rin ng mga cellphone. Katulad nito, Itel A fifty for only four thousand, uh, three, four thousand four hundred ninety-nine na lang, di ba? Yan, okay.
Yes, idol.
two five six na yan. Okay. So napakadaming mga bumibili dito. Okay, so mga Oppo A seventeen K three seven nine nine. Yan. Oppo R fifteen X two with freebies two eight. Oppo four F one S two thousand pesos with freebies. Oppo A fifteen S three one nine nine with freebies and Oppo A thirty-one, uh, two nine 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 with freebies yon. So meron din silang mga Vivo Y fifty-five one four nine nine, Vivo Y seventy-one one seven nine nine, okay? At Vivo, um, three thousand pesos with freebies yun. So napakadami nyo ng pagpipilian dito, okay? Mga cellphone, yan, meron sila tablet, Spark Pro, napakadami na. Ito bossing, magka, ano yung binili nila ng cellphone nila?
Ito siya, Spark. Ano yun, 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 Hot forty i.
Magkano na lang?
four five nine nine.
Ah, with freebies.
Yeah, may previous na siya na ito siya. Stand ang phone. Stand at saka ano, earphone. Yung pang ano sa pang swimming. Tapos pang car, pang hag, tapos pang Mobile Legends na pang ano, gaming. At saka with ring. Halaga siyang four five nine nine. Okay. Yeah, ito yung kulay niya, sir, ma'am. Yeah.
Shoutout po sa, sa buyer natin dito sa bodega sa Taytay.
Yeah.
Alright. Hello madam. Ma'am, ano yung binili niyo ma'am?
Ito yung sa amin po.
Magka, magkano ang kuha niyo dyan ma'am?
Ah, for ano ba yan? Three,
three three nine nine tsaka?
two thousand.
Okay. So pasok na pasok ma'am no yung ano?
Opo.
Oo.
Madam, anong nakuha mo, madam?
Ito,
Wow! Anong masasabi mo, madam, kung nung nakuha mo yan?
Ah, mga solid.
happy lang.
Ay, happy lang? Wow!
Tanungin natin para kanino yung cellphone na binili mo.
Sa mama ko po, tsaka sa kapatid.
Sa kapatid. Oh, meron ng cellphone. Akala ko sa'yo yung isa ma'am. Eh. Yun, congratulations ma'am. Ah, paano nyo nalaman ma'am dito sa bodega sa Taytay?
Sa Facebook.
Sa Facebook.
Sa akin niya nalaman.
Ah, sa'yo ma'am.
Ay, ako nakikita niyo.
Oo, eto. Oh.
Wow.
Yan.
Anong masasabi niyo, madam, nung nakita niyo?
Sabi ko, yun na yung nagla-live lagi.
Sige, congrats ma'am. Ayun, bye-bye. May, at ma'am, ah, syempre, dito sa Bodega sa Taytay, hindi kayo mawawala ng freebies. Dahil sa Bodega sa Taytay, sobrang, ah, ano sila, generous pagdating sa mga sumusuporta sa kanila. Kaya meron pong freebies, pagbabayaran nyo na mamaya. Kaya dito lang po yan sa Bodega sa Taytay.
Okay, sige, thank you.
Ah, let's go. Ayun, may bu- may ah, bumili po ulit ng cellphone dito. Ta, tignan natin. Yan. Hi, ma'am. Ah, yan.
Baka sa TikTok, baka malak. Akala dalawang cellphone.
Ano bi ano binili niyo, ma'am? Ah, okay. Para sa ano.
Sa mga anak ko, na mga mababait.
So, pa, tignan lang natin.
Mabilis ako, kayo ah.
Ayun, oh.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
Ayun, oh. <laughs> Itel, ah, Itel A fifty. Okay. Ayun, ayun, oh. Dalawa, oh. Yun. Napaka-solid, oh. Ah, dalawa. Ah. Oh, ang ganda ng kulay. Ayun. Yun, no. Magkano lang yung kuha dyan? Itel.
Ah?
Magkano kuha?
Eh, Itel A fifty? three, three three nine nine.
three three nine nine yung sixty-four, ah, ano yata yun. Yan. Yung sixty-four gig and eight gig ah, ROM. Ah, RAM, mga kapoys ba?
May A seventy tayo dito, mga kakuys. Mga kapoys. Oh, may two five six ka na, twelve RAM. Sa halagang four four nine nine.
Napaka-solid, no? Ah.
Napaka-solid.
Ayun, so yun, ah, tapos na ulit ang vlog natin for today's video. Dito yan sa Bodega sa Taytay. Kaya sa susunod na vlog natin ulit dahil napakadaming tao talaga na bumibili at tumitingin dito sa Bodega sa Taytay. Kaya sa mga naghahanap dyan ng mga gadgets, mga cellphone, T V, speak-, speakers at may mga freebies, dito lang yan sa Bodega sa Taytay na makikita nyo. Dito lang yan sa New Public Market, Taytay Rizal. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa Bodega sa Taytay, sa page ko Poys Blog at sa mga bumibili at bibili pa dito. So it's Poys Blog here. Maraming salamat. Bodega sa Taytay. Let's go!